Anong special at anong tinda mo?
Chowpan po. Chowpan na walang betchin.
Chowpan rice na walang betchin na tanging purong pagmamahal lang ang nagpapasarap na may ulam na liempo for only ninety pesos lang. Na niluto naman ng isang estudyante na nagsusumikap para sa sarili at pamilya. Kaya naman shout out sa lahat ng mga estudyante nag-aaral na mabuti at the same time ay nagsusumikap maghanap buhay.
So, ayan na, ma'am. Ayan na.
Ito po yung serving namin.
Pag hindi ganyan kadami, pwedeng ibalik. <laughs>
<laughs> Nag-loading. Basta po ordinary people, vlogger, gato po talaga yung serving namin.
Ayan. Tama lang ang taryahan dito. Sige, ma'am. So, ganyan na yun, ma'am. Tapos may ulam pa yan, ha?
Opo.
Liempo. Wow, yung liempo, ma'am, kayo mismo yung nagmamarinate.
Yes po, lahat po ng tinda sa Chowpan sa streets, ako po. Wala nang iba.
Wow. <laughs> So, ayan. Ito na po yung ninety, ma'am.
Yes po, ninety pesos.
Dito sa Chowpan sa Streets.
Chowpan sa street.
Ayan, ma'am. Um, so, sorry, ma'am. Anong oras ulit kayo nag-open?
three P M up to twelve A M po. Pero madalas po ubos na kami ng eight P M.
Tapos daily na po yun.
Daily po. Monday lang po pala yung wala.
Day off po kayo na Monday. Ayan sa guys, day off sila na Monday. So, habang ginagawa mo yan, ma'am, uh, dun sa mga gustong dumayo sa'yo, ma'am, anong address mo at tuwing kailan ka sumusulpot dito, ma'am?
Um, dito lang po kami nakalocate sa Barangay Poblacion uno, Tanza, Cavite. Sa harap lang po kami ng simbahan po ng Tanza.
Ayan, ma'am. Ano yung pinaka best seller mo, ma'am, para hindi na sila mahirapan yung mga buhay nila?
Ang best seller po namin is yung combo meal po, yung one hundred fifty pesos. May drinks na po siyang kasama, tapa, tsaka liempo.
Ayan. Sige, ma'am, ah. Ang dami ko nang tinanong, ma'am. Kakain na ako, pwede ba?
Sige po.
<laughs> So guys, ito na yung Chowpan rice dito kay madam. Ayan. Papansin nyo, ang bilis na ano, oh. So kung pupunta kayo dito guys, uh, medyo agahan nyo kasi mga late eight P M wala na, ma'am, no? Oh, ubos na sila. Tapos oo nga pala, sa piyesta dito sa may Tanza, uh, Tata Hosting, sa twenty-seven, twenty-eight wala po sila dito. Uh, baka malipat sila doon.
Sa Peria po.
Sa Peria sila lilipat. So yun guys. Mmm. Masarap yung ano niya, Chowpan rice niya para sa akin kasi less alat. Mmm. Yung flavor lang ng ano, parang ham ata to. Ham ba to, ma'am? Yung ham lang so.
Ah, may chorizo din.
So yun yung nahanap kong lasa. May chorizo ako natikman. Chorizo saka yung ham lang flavor. Yun lang yung matitikman mo dito. Wala ka na ibang malalasa pa. Tikman natin yung liempo niya. Ayun na, marinate ko.
Sangko. Sangko.
May konting asim na medyo maalat-alat. Yung asim siguro galing dun sa ano, kalamansi. Mm. Sulit na ito sa ninety pesos. Tapos bili kayo ng sampung pisong palamig. Magkano yung palamig mo, ma'am?
ten pesos, twenty, tsaka thirty-five.
Oh. Sakto yung one hundred pesos mo, meron ka ng ganito kadami. Kasarap na chow pan rice. Tapos sampung piso lang na palamig, oh. Diba? Sulit yung one hundred mo, guys. Huwag ka na kung saan saan magsusuot. Rekta ka na dito. Daming laman. Daming laman, no? Yung iba kasi siopaw, pagkagat mo, sa gitna pa yung laman.
Sa edad na seventy-six, si Nanay Sally na ata yung pinakamatanda at pinakamatagal na nagtitinda ng siopaw na umabot lang naman ng mahigit twenty-six years. Imagine ninyo, non-stop o halos walang day off si Nanay Sally na nagtitinda ng siopaw sa loob ng twenty-six na taon.
Hello, Nay. Magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Nay, matanong ko lang, gaano na po kayo katagal na nagtitinda ng siopaw dito?
Ah, mayroon na, sa tingin ko mayroon ng twenty-six anyo.
Magkano naman po yung siopaw nyo?
Ah, sa ngayon, thirty na.
Nung una nagtitinda kayo, magkano po yung siopaw?
Ah, umano ng dose piso sa isa.
Nung unang nag-start kayo nagtinda ng siopaw, dose pa lang yon.
Oo, na tumaas, na tumaas, na tumaas hanggang naging thirty piso.
thirty na po. Ayan. Ah, Nay, matanong ko lang, ah, nakakailang siopaw naman kayo maghapon?
Oh, hindi permanent. Minsan nakaka-thirty, o minsan higit pa. Minsan mahina.
Sa loob ng twenty-six years na nag, ano, taon, puro siopaw lang talaga tinda nyo.
Opo.
Non-stop yon. Walang day off.
Wala diyo.
Puro tinda lang kayo.
Puro tinda.
Grabe yan, sipag yun. Nay, ano po pangalan nyo? Taga saan po kayo?
Ah, ang pangalan ko, Salvacion Manga. Ako taga Catbalogan, Samar City.
Ayan. Nay, bali ilang taon na po kayo?
Ah, ilang taon na?
Apo.
Ah, nasa seventy-six anyo.
seventy-six na po kayo. Pero nagtitinda pa rin po kayo. Ang sipag nyo naman po. Ano? Ang lambot ang parang tinapay niya. Ano pong ano na ito, Nay? Asado?
Ito,
Asado po. May bola-bola po, isang flavor lang.
isang flavor lang.
Pero kung minsan meron. Sarap na yan.
Ay, mutya.
<laughs> Ang lambot. Mm.
Ang daming laman. Ang daming laman, no? Yung dati siopaw, pagkagat mo, sa gitna pa yung laman. Ito, puro laman.
Tama yung dati mo.
Oh. Kulang na lang. May kulang. Kape.
Kape. Kape, kape.
Diba?
Kape.
Sarap. Sarap ng siopaw ni nanay. Nay, ano nga pala ang pangalan mo? Sally. Nanay Sally. Dito sa may electrical board. First class na harina.
Yung
Ah, maaligasgas na, no? Parang ginagamit sa mga pandesal.
Sabi nga nila, halos wala nga daw ni isang taga Villamor Pasay ang hindi nakakaalam kung gaano kabisa at kasarap ang barbecue dito sa may Hontiveros Ihaw Ihaw. Nako guys, almost forty years na sila nagtitinda ng iba't ibang klaseng mga inihaw dito sa Villamor. Kaya nga halos lahat ng tao na malapit dito na nakatira at nag-crave ng masarap na inihaw ay dito sila dumidiretso.
Hi! Welcome po sa Hontiveros Ihaw Ihaw.
Ayan ma'am, ah, balita ko ma'am na isa daw to sa mga legendary na ihaw-ihaw dito sa Villamor ma'am. Gaano na ba katagal itong ano ma'am, ihaw-ihaw nyo ma'am?
Ah, we're almost forty years na. So, nag-start kami mga nineteen eighties.
Grabe, so yung ano ma'am, yung timpla, simu- simula noon hanggang ngayon pares lang.
Yes, wala pong nagbago.
Ayan ma'am. Ah, ano ba yung pinaka bestseller nyo? Napansin ko, sige ma'am, ang dami dito ma'am eh.
So, bestseller, almost lahat naman. Pero syempre, kilala kami sa barbecue, pork barbecue.
Ito po, buksan ko ma'am ha.
Yes, pork barbecue. And then, yung sisig namin.
Sisig ma'am.
Yes, pork sisig. So, originally, sa buong Villamor, kami yung una nagkaroon ng sisig. Yes.
Ay, may chicken pa.
Yes, may chicken barbecue kami. So, may chicken skin din.
Wow. So, kung ayaw nila ng pork, meron naman sa chicken.
Yes, para may pagpipilian. Kasi marami na rin hindi kumakain ng pork ngayon.
Oh. Nice, maganda yan. Sige ma'am, order ako na ito mamaya. Tag-isa, tikman natin yan. Tapos yung sisig ma'am, magkano naman po yun?
one hundred forty, so a la carte lang siya. Yun lang yung order namin. Wala siyang kasamang rice, pero good for two to three, two to three persons.
Sige ma'am, ang dami nyo masasarap na pagkain dito ma'am. Ah, anong oras na lang po kayo nag-open dito? Tapos yung gustong bumisita, anong exact address nyo?
Okay, so um, ang start ng store hours namin is four p m to ten thirty p m. So that's from Mondays to Saturdays. Tapos, um, exact location, makikita nyo kami sa Waze, Hontiveros Barbecue. ten corner seventh Street, Villamor, Barangay one eighty-three.
So yun guys, nandito tayo sa may Villamor. Uh, dinayo natin dito yung isa sa mga pinakamatagal na ihaw-ihaw. Ito guys yung Hontiveros Ihaw-Ihaw. Uh, Late nineties, uh, eighties ata sila nag-umpisa. So, total na mga forty years na sila. So, ang specialty nila dito, syempre, yung mga barbecue. Tapos nakakatuwa pa, ang barbecue nila dito, dalawa. Isang pork, saka isang chicken. And then, meron din silang nirecommend sa akin, itong vegan. Ayan. So, ang hirap na ito maghanap dito, guys. So, ito, seventy pesos naman to. Ayan. So, bukod dito sa inihaw, uh, bestseller din daw sa kanila. Itong kanilang sisig. Ito, one hundred forty yan, sir. Ah, sir. Ah, one hundred forty po ito. Ayan, a la carte siya. And then separate po yung rice. So, huwag na natin pabahin, tikman na natin yan. Unahin natin itong barbecue nila. Wow. Ito ay yung pork. Ang lambot. Iba siya, hindi siya yung barbecue na ma, ano, ma-ketchup. Di ba iba may mga barbecue na ma-ketchup, mamula-mula. Ito medyo, ano siya eh, dun sa, sa side na medyo, yung classic talaga na barbecue, ayun, oh, parang ganito yun eh. Ito talaga yun. Ang sarap. Sarap yung ulam. Tapos meron tayong libre sa sabaw. Init. Gusto niyo naman ng chicken, kung ayaw niyo ng pork, ito chicken barbecue. Ayun. Ang lambot ng chicken, no? Yung karne ng chicken, akala mo, taba. Hanggang, no, hanggang loob yung ano, yung lasa ng ano, pagkakamarinate nila. Hmm? Ganda ng barbecue. Hmm. Guys, ito guys, matagal, matagal ko na ito na-miss eh. Vegan. Yan. Wow. May bawang talaga. Para masarap. Hmm. Dapat. May bawang talaga ito guys. At syempre, yung sisig nila. Sisig nila dito palang classic eh, no? Wala siyang egg. Mga sili, yan. Doon mismo sa, ano, iyawan yung ano, pagkakaluto.
Yung flavor lang ng taba, yung litid, yun lang matitikman mo. Tapos medyo maanghang. Mga one to ten, mga eight. So yun guys ha, sa mga hindi pa nakakatikim at sa hindi pa nakakaalam, ah, kung gusto nyo maghanap ng solid na foodtripan dito sa Villamor, barbecue guys, ito marirecommend natin, napaka-solid, ang tagal na, subok na, sinubok na ng panahon. Ayan guys, hindi na natin pwedeng i-contest na hindi sila masarap. So dahil na kayo guys, Hontiveros, iyaw-iyaw.